Magandang hapon sa lahat, narito ang 5pm draw Araw ng linggo, October 22, 2023 Para sa 2D Lotto 31, 3, in exact order Para sa 3D Lotto 6, 4, 6, in exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na drop. Maraming salamat at magandang hapon.